So, ayun mga commerce first, meron tayong booking dito na 25 kilos na bigas. So, idea lang ha, huwag kayong papayag na plus 50 lang to ha. Dapat ang plus nyo dito kundi plus 100 or 150, mga ganyan. Basta 25 kilos. Ang idadahilan nyo dyan, oversize, overweight kasi 25 kilos na yan, oh. 25 kilos na. Tapos oversize kasi malaki na yan, di na ano sa bag natin yan. So ayun lang ha, idea lang. Pagka magpipick up kayo ng mga ganito kalalaking ano booking, mga 25 kilos na bigas, 25 kilos na cat food yan. Plus 100, wag kayo papayag na ano, plus 50, lugi kayo dyan kasi ang hirap dalhin yan. Nanlalaban yan sa manibela, lalo kung nilagay ko sa likod yan. Nanlalaban yan sa manibela, mas masakit yan sa braso. Dito kasi sa harap, eh, buti malawag ang lagayan ni Birdsman, kaya sitting pretty siya dyan, oh, diba? Hindi tayo nahihirapan. Pero sa mga click, yan, sa likod talaga yan. Nanlalaban yan sa manibela, kaya wag na wag kayong papayag na ano lang, na 50 pesos lang i-add. Ito, nakalagay nga dito, plus 50 siya. Hindi ako pumayag. Sabi ko, plus 100 po yan sir, kahit malapit yan sir. Mabigat po yan, saka oversize yun. Pumayag naman siya. So, bali, ang singil natin dito ay ano, 200 sama shipping fee. Malapit lang to. Galing lang to ng bungad ng Carmona. Punta dito sa Landayan. Okay. Ganun lang, idea lang to para sa mga newbie. Sa mga veterano, alam naman na nila yan. Hindi yan papayag na 50 pesos lang ang add sa mga ganyan. So, yung mga baguhan dyan, huwag kayong nagpapaabuso sa mga customer. Kasi masasanay at masasanay ang mga yan. Kaya, kung ano, kung mga ganyang ano, mga booking, pad talaga kayo ha, huwag kayong magpapaano. Okay.